Morning sa atong mga viewers, sa atong mga followers, no. Ani ako sa Boulevard ko man sa sayo sa kabuntagon, no? Mga alas 6 na ba ni mga kagusok o alas 6:30. Sugod sa punuan sa primero. Oh, kaduha, katuyo, kaupat, kalima, kaunom na punuan na talisay mga kagusok. Money challenge nato, no, jaon tagbutang na sa mga punuan. Sa mga kita lang share to picture gyapon ta mga kagusok, no. Yan, otron ko sugod sa punuan dito isa, duha, tuyo, upat, lima, unom. Ana pa kaninyo ang ako money challenge mga kagusok, no, sa makauna lang, sa makauna, oh. Yan, ani ako sa Boulevard. Yan, shout out sa atong mga viewers. Dagana sa kalibutan kay init na, oh. Lantaw-lantaw lang mo ha. Yan mga kagusok, oh, sa unom ka punuan na talisay. Mga kagusok, lantaw warakan. Oh, shout out sa atong mga viewers, sa atong mga followers. Good morning, good morning, good morning. Yan, no, sa makauna lang ha. Oh, PM lang PM. Oh, daghang salamat. Shout out si Borjon Parada. Good morning, Borjon. Oh, suporta nato si Borjon number 8 sa balota. Yan mga kagusok. Good morning, good morning. Yan, oh, shout out, shout out. Kamo ra ka mapaigo paghanap mga kagusok. Maradyaw na adlaw.